Pati si Kidlat, dinar na.
Nasa Mindanao, tay?
Si.
Chairman, good luck.
Ito.
Magbakasyon.
Diba? Ano? Ang mabigat yung nakuha mong bato ganito, oh. May kulay. <laughs> Magtaka ka na.
Hey, Julie.
Oo.
From here.
Tama.
Bro, kaya na kayang pigilan na to.
Yeah.
Yung saging. Saging.
Eh, hindi ko lang ano, pero buhay na yan.
Pero,
Hmm. Hindi na.
eh, sinubukan ko sa saging, bro. Sabi ko, wala. Mulo lang siya.
Mm. Pero
Sabi ko, wala pa tong ano. Parang, hindi mo napigilan eh. Ayun.
ang haba na nga eh. Ang haba na yan.
Para lang ka.
Alagaan mo na lang.
Alamin ko bro itong ano, basakan na to.
Oo.
Kamay. Hmm. Mana?
Tapos na kayo? Ako naman. <laughs>